Isa na namang magandang araw sa ating lahat mga kaprok. Panibagong vlog na naman tayo. Andito tayo sa isang ukay-ukay sa bandang monumento. Malapit sa M C U Hospital. Ang pangalan ng ukay-ukay ay Langsa Ukay-Ukay. Ang sapatos nila rito mga kaprok ay naka fifty percent off. Ayan. At pati mga garment nila, may mga naka-sale din yan. Ayan. one hundred fifty-five na lang, mabago pa. Bagsak presyo na yung mga sapatos. Marami pa rin kayo mapipili na pang araw-araw na gamit, yung mga sapatos. May pwede rin mga pamporma, yan, mga meron pang running shoes. Ayan, mara-, marami pa sapatos dito mga kaprok. Ayan. Ang Langsa ukay-ukay mga kaprok, ito yun. Madali lang hanapin ito. Katabi lang ito ng seven eleven, ayan, seven eleven. At di, ah, bali katapat lang dito ng kanang carousel dito sa Monumento EDSA, ayan kanang carousel. At dito banda yung kanang M C U Hospital mga kaprok. Ayan. Yan ang landmark niya. Kaya madaling hanapin lang ito yung Langsa Ukay-Ukay. Ayan, katabi lang ng seven eleven. Ang sapatos nila naka fifty percent off mga kaprok. Ang mga garment nila ito, one hundred fifty-five na lang ito mga kaprok. Oh. one hundred fifty-five na yung mga price nito. Mga garment nila yan, one hundred fifty-five na lang ang mga price. Ito, pambabae, ito, one hundred fifty-five na lang ito mga kaprok. Sa mga ito, one fifty-five na ito mga short na ito. Maganda pa, bago pa. Oh. Sa mga pantalon ito, pambabae, panlalaki, one fifty-five na lang ang price ito mga kaprok. Ito, mga okay pa. Oh. Pambabae, panlalaki, pants, one hundred fifty-five, ayan. Mga bagsak presyo na ito mga kaprok. Ayan, marami pa mapipili ito, mga bago pa. Oh. Ito maganda ito, oh. Pambabae. Long sleeve. May sleeve to. one hundred fifty-five. Blouse polo pambabae. Ayan. one hundred fifty-five ang price nito mga kaprok. Maganda pa oh, pambabae. one hundred fifty-five ang price.
Tuloy ang ating pagbablog mga kaprok. Ako humihingi sa inyo ng konting suporta sa aking maliit na channel sa YouTube, Prok T V. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, baka po pwede pa pakisubscribe na lang at pakipindot na rin ang bell button para maging update kayo sa aking mga susunod na video. At paki-like and share na lang din po. Ayun po, maraming maraming po salamat. Adidas na Ultra Boost, ito. Okay pa naman ito, condition pa ito mga kaprok. Pang ilalim, okay pa naman. Medyo may pagod na rin konti pero tatagal pa ito. one thousand two hundred eighty ang price nito. Pero meron less to ng fifty percent off to mga kaprok. Natin yung size. Ang size nito, eight point five ang size niya. Nike, big size to mga kaprok. Okay pa ito, condition pa ito. Ayan. Makinis pa siya pang ilalim, okay pa naman. one thousand six hundred eighty ang price nito. Less ng fifty percent off pa yan. Baka magustuhan nyo mga kaprok, no? Pang araw-araw, pang harabas, no? Panlakad-lakad. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size din ang size niya. Ang langsa ukay-ukay mga kaprok. Dito lang ito sa may ano, kaba ng EDSA. Kahalera lang din ito ng M C U Hospital. Ayan. At katabi lang din ito ng seven eleven. Kaya madali lang hanapin ito mga kaprok. Another na Nike. Ito, okay pa naman tong Nike nito mga kaprok. Condition pa siya. Makinis pa siya. Pag ilalim, okay pa naman. one thousand six hundred eighty ang price nito. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, eight point five ang size. Ayan, baka magustuhan nyo. Condition pa ito, okay pa ito mga kaprok. Solid pa ito. Another na Nike, Nike Quest big size to mga kaprok. Okay pa ito, condition pa rin to. Pailalim, ayan. Okay pa naman, solid pa. Ang kwanto, running system mga kaprok, one thousand six hundred eighty ang price naman ito. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size eleven ang size niya. Oh, another na Nike. Nike Zoom Wen, Winflo to mga kaprok. Winflo na Nike. Big size siya. Pailalim, okay pa naman. Oh. two thousand two hundred eighty ang price nito mga kaprok. Ha? Less ng fifty percent off. Ayan. Kaya baka magustuhan nyo.
Condition pa ito. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, ten point five ang size niya. Another na Air Force One. Eh, ito, condition pa, condition pa rin ito mga kaprok ha. Pang ilalim yan, okay pa naman. one thousand six hundred eighty ang price nito mga kaprok. Less than fifty percent off to ha. Ayan. Check natin yung size niya. Ang size nito, size ten. Ah. I-, ibang branded na sapatos to. Ang tatak nito mga kaprok, Salomon. Ayan. Oh. Pero okay pa ito, condition pa. Oh. Pang ilalim, okay pa naman. May spike pa. one thousand six hundred eighty ang price nito. Check natin yung size. Size nito mga kaprok, size eleven. Another na Nike. Nike Pegasus thirty-one na ito. Okay pa ito mga kaprok. Condition pa rin ito. Uh, running shoes siya pang ilalim. Ayan, okay pa naman. Solid pa. one thousand six hundred eighty ang price naman nito. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size ten ang size niya. Ayan, baka magustuhan niyo pang araw-araw, panlabas-labas. Skechers, ito solid to. Skechers pa ito na ito mga kaprok. May pang ilalim, okay pa naman. Walang ganang pudpud. one thousand six hundred eighty ang price nito. Less than fifty percent off pa ito mga kaprok. Ah. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size nine. Ayan, baka magustuhan nyo. Ditong New Balance. Medyo madumi lang konti pero okay pa ito mga kaprok. Ah. Pang ilalim, okay pa naman, makapal pa. seven hundred eighty ang price lang naman ito. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok ay size seven. Ayan. seven eighty ang price, less than fifty percent off. Adidas Cloud Foam. Big size to mga kaprok. Ito, condition pa rin to. Solid pa rin to. Wala pang damage. Pang ilalim, okay pa naman, makapal pa. one thousand six hundred eighty ang price nito mga kaprok. Check natin yung size. Ang size niya, size eleven. Ayan, baka magustuhan nyo. Pang araw-araw, pang labas-labas. Oh. Ito, ganda nito ah. Ibang brand na sapatos. Oh. Salomon ang tatak nitong branded ito. Pang ilalim, ayan. Okay pa naman. Oh. Walang nakalagay kung magkano ang price nito. Ayan, baka magustuhan nyo. Puntahan nyo lang dito sa mail lang sa Ukay Ukay. Katabi lang ito ng seven eleven dito sa EDSA at kahalera ng M C U Hospital. Check natin yung size. nine point five ang size nito mga kaprok. Another na Nike. Nike Fly, uh, Flight. Ito big, big size siya, oh. Panlaro ng basketball. Solid pa ito mga kaprok. Ayan, oh. Nike basketball na yan. Pag ilalim, may pudpud na rin konti pero tatagal pa ito mga kaprok. one thousand eight hundred eighty ang price nito, less than fifty percent off.
Check natin yung size. Ang size niya ten point five ang size. Ito, panglaro ng basketball, Zion. Jordan Zion, no? Okay pa ito, ah. Condition pa ito mga kaprok, oh. Wala siyang punit. Pang ilalim, ayan, okay pa. Wala pang ganong pudpud, oh. Bagsak presyo na ito, eight hundred eighty ito. One price niya, less than fifty percent off. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size seven. Another na Nike. Nike na Zoom Structure twenty-four. Ito. Okay pa ito. Pang running system mga kaprok. Pang ilalim. Okay pa naman. Walang ganong pudpud siya. one thousand two hundred eighty. Less than fifty percent off ito mga kaprok, ha. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok ay nine point five. May ibang style na sapatos nito mga kaprok. High cut siya. Wala lang siyang, walang nakalagay kung natatak ng kung anong brand na sapatos ito. Pero okay pa ito. Condition pa ito. Pang ilalim, okay, okay pa naman. Oh. five hundred eighty ang price nito mga kaprok, ha. May bawas pa ito no, ng fifty percent off. Size seven lang ang size nito. Puma. Puma. Ito, maganda rin itong Puma na ito, ah. Okay pa ito. Condition pa rin din itong Puma na ito mga kaprok. Pang ilalim niya. May pudpud na rin konti pero tatagal pa ito. one thousand two hundred eighty naman ang price nito. Less ng fifty percent off. Check natin yung size niya. eight point five ang size nito mga kaprok. Kaya baka magustuhan niyo pang araw-araw, pang labas-labas. No? Ito may New Balance na leather tong kanito mga kaprok niyo. Pang ilalim. May pudpud na rin konti pero tatagal pa ito. one thousand six hundred eighty ang price naman ito. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, nine point five ang size niya. Ito sa mga hindi mapili dyan, namimili ng sapatos na mga kaprok. Kung ang hanap niyo pang harabas, ito marami dito. Ang pasok sa trabaho, six eighty lang ang price nito. Oh. six hundred eighty ang price niya. May bawas pa ito ng fifty percent off. Kotima ang tatak niya. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size eight, ayan. A six, oh. Ito, nagre-reflex ang kulay nito, ah. May pagka-apple green. Uh, running system magaan eh. Pag ilalim, okay pa naman. one thousand two hundred eighty ang price naman nito mga kaprok. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, size nine ang size niya. one thousand two hundred eighty ang price nito mga kaprok, less than fifty percent off. New Balance, ang ganda rin ng colorway nito mga kaprok, ah. O, New Balance five eighty model niya, pag ilalim, okay pa naman, ah. one thousand six hundred eighty ang price nito mga kaprok, less than fifty percent off. Okay pa siya, condition pa siya. Check natin yung size niya. Ang size nito mga kaprok, ten point five ang size niya. Ayan, baka magustuhan nyo. Oh, ito, Adidas Cloud Foam. Condition pa ito mga kaprok.
Makinis pa siya, wala siyang punit. Oh. Pang ilalim, may pudpud na rin konti pero tatagal pa ito. one thousand two hundred eighty ang price naman ito mga kaprok. Less than fifty percent off pa ito. Oh. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size ten ang size niya. Another na Nike. Nike Zoom Invisible. Ito mga kaprok. Okay pa ito. Condition pa rin ito. Makinis pa siya. Wala siyang punit. Oh. Pang ilalim eh. Okay pa naman. one thousand two hundred eighty ang price naman ito mga kaprok. Pero may bawas pa ito ng fifty percent off. Ayan, baka magustuhan nyo. Check natin yung size. Ang size nito mga kaprok, size nine ang size niya. Superstar, ito. Okay pa naman to. Condition pa rin ito mga kaprok. Oh. Pang ilalim, okay pa naman. Makapal pa. seven eighty ang price naman ito. May bawas pa ito ng fifty percent off. Oh. Check natin yung size. six point five ang size lang nito mga kaprok. Kaya baka magustuhan nyo. Ito, ibang branded na sapatos naman to. High cut siya. Oh. Ayan, hey, ayan. Okay pa to. Solid pa itong kanilang sapatos nito. Pang ilalim, okay pa naman. six hundred eighty ang price nito mga kaprok. Ah. Ang size nito, size, size seven lang. Ito, ganda nito. Pambabae sapatos, oh. May heels, oh. Ang taas ng pinaka-swelas niya, oh. Mga four inches. Ko. Tataas ng four inches ang magsusuot nito. Oh. five eighty ang price niya. Oh. Ang size nito, mga kalanto, mga kaprok. Size seven. Mga naghahanap ng mga boots, meron dito. Oh. May ibang style ng boots. Ito, oh. Pang, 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 pwede ito pang motor, motor sa mga single, ah, pang long run, no? Pang mahaba ang biyahe. one thousand six hundred eighty ang price naman ito mga kaprok. Oh. Ayun, oh. Solid to, oh. Pang motor. Ako lang ito, mga size eight boots, oh. Haba na po. Ganda rin itong boots na ito, oh. six eight. six eighty ang price ito mga kaprok, ah. Smallest size lang. Mga kung ito, size seven lang size ito. Adidas. High cut na Adidas, oh. Ang ganda rin ito ang Adidas na ito. Pang ilalim, okay pa naman, oh. six eighty ang price nito mga kaprok, ah. Less than fifty percent off pa ito. Check natin yung size. seven point five ang size lang nito mga kaprok. Adidas. Ito, pambabae. Okay pa to. Condition pa rin ito mga kaprok. Pang ilalim, ipot-put na rin konti pero tatagal pa to. six eighty ang price nito. Less pa to ng fifty percent off. Check natin yung size. Ah, ang size nito size six lang. Ito, Nike. Pang running shoes, pang babae. Small size lang ito mga kaprok. Ganda rin ang kulay niya. Pang ilalim, okay pa naman. Wala pang ganong pudpud.
six hundred eighty ang price nito mga kaprok. May bawas pa ito ng fifty percent off. fifty percent off ang sang bawas niya. Check natin yung size. Size four lang, ayan. Makakasize nyo na ito at magustuhan nyo. Oh. Mga running shoes. Another na Nike running shoes to mga kaprok ko. Okay pa to. Condition pa ma. Makinis pa siya, wala siyang punit pa ilalim. May pudpud na rin konti pero tatagal pa to. six hundred eighty ang price niya. Check natin yung size. Nakalagay pero sa tansya ko lang ito mga kaprok, size seven.